Pinagpalang araw nga po pala sa inyong lahat. Eto nga po, at medyo na-miss ko nga po ang ganitong paggising sa umaga pagkatapos maligo na mag-uunat-unat po. Pasensya na po kung medyo matagal-tagal na nga pong hindi ko nga po ito ginagawa dahil medyo busy lang po ang inyong inday. Syempre, alam nyo na po, medyo nagtatrabaho ang inyong inday kaya minsan nakakaligtaan na po ang pag-exercise. Pero hindi naman po lagi. Kumbaga 10 minutes, 20 minutes ay hindi ko lang po talaga i-video yung aking ginagawang pag-exercise. So for today's video, BIDYOW, tayo po ay mag-uunat-unat na naman ang inyong inday. Syempre, bago po tayo mag-umpisa ng trabaho, bago po tayo pumunta ng palengke, bago po tayo magluto, ang inyong inday ay mag-uunat-unat po muna para good vibes po tayo. Pasensya na po sa ingay dahil ang bahay po namin ay nasa gilid po talaga ng kalsada kaya marami pong sasakyan na dumadaan, as in talagang highway po. So pasensya na po sa ingay na medyo naririnig nyo po kapag ako po ay nag-voice over. Hindi ko nga po ito lahat i-voice over para naman medyo marinig-rinig nyo po ang aking mga sinasabihan nga po. Inaayos pa po ni Inday ang camera. Ayan. Kala mo talaga itong si Inday ay napakagaling mag-exercise. Ito lang po, paalala ko lang po para po ito sa aking pag-ehersisyo ay para lang po ako pagpawisan ng konti. Medyo magising-gising lang po ng diwa or yung dugo ko maunat-unat lang po sa paggising sa umaga. Hindi naman po talaga ito yung mga medyo professional na mga nag-exercise. Ayan na nga po talaga si Yorme. Eh talagang tiningnan pa yung aking ginagawang pag-uunat-unat dahil minsan natatawa nga po talaga siya dahil tuwing mag-exercise po ako ay talaga namang mayat maya ay kumakain ang inyong inday ng maraming kanin. Kaya ayan nga po, ang inyong inday nag-unat-unat muna dahil kumain nga po ako kahapon ng marami at talagang pumunta pa po ako ng Binangonan kahapon. I-flex ko lang po nga po pala, yung damit na yan ay bigay po sa akin ng kapatid ni Yorme, o diba? Talagang tamang-tama, saktong-sakto lang po sa akin ang laki. Kaya alam, masyado po talaga yatang malaki ang t-shirt sa akin. Pero gustong-gusto ko po kasi talaga sa mga damit, sa mga t-shirt po ay malalaki. Hindi po ako masyadong nagsusuot ng mga masyadong fit po sa katawan ko dahil wala naman po ipapakita ang ating inday. Kaya okay na po mga ganyan mga t-shirt na malalaki. Ayan. So maraming maraming salamat po sa nagbigay po nito sa akin. Eh sabi ko nga po sa inyo noong aking mga nakaraang vlog, lahat po ng mga vlog ko na may exercise po. Ang isa po sa dahilan kung bakit ko po ito laging ginagawa, may paturo-turo pa nga si Inday si Siko. Ibig sabihin ay pwede po natin siyang itukod doon po sa sahig. Ayan, kasama ang braso po natin at pwede po natin yan. Pwede po natin itukod ang ating kamay. Isa nga po ito sa pag-exercise ang nakapagpabuti po ng ating kalusugan sa utak. Kumbaga po, lahat po ng mga ideas ay pwede po nating makuha kapag po tayo ay nag-exercise. Pagkatapos po mag-exercise, kumbaga ang dami pong pumapasok po sa isip po natin, lalong-lalo na po sa ating mga nagtatrabaho.
At isa din po ang pag-exercise ay nakakapagpakontrol ng timbang. Kumbaga, kahit po tayo kumain ng kumain, ay medyo hindi po tayo masyadong tataba dahil ito po ay may ginagawa tayong pagtunaw ng ating mga kinakain. Nakakabawas din po ito ng tsansa ng pagkakasakit dahil syempre kahit po papano ang pag-exercise ay na dahil ang pawis nga po na nilalabas po sa ating katawan ay malaking tulong po ito. At syempre kinokondisyon din po ang ating katawan upang makagawa tayo ng mga aktibidad na malusog po tayo at wala po tayong nararamdaman. Isa din kasi ito ang pag-exercise ay nakakapagpatunaw ng ating mga kinakain na ito po ay nasa loob po ng tiyan natin, kaya mas mabilis po matutunaw ang ating mga kinakain kapag po tayo ang nag-exercise. Pero hindi naman po ibig sabihin na pagkatapos po kumain ay mag-exercise po tayo. Kumbaga kinabukasan po, gawin po natin ito tuwing umaga ang pag-ehersisyo po. Ngayon naman po, kung wala naman po tayong time sa pag-exercise ay pwede po natin itong gawin ng 3 times a week. Yung po pwede po nating isingit po ang ating pag-ehersisyo. Isa din po ito sa mga dahilan ang pag-exercise at pag pinagpapawisan po tayo ay sa balat po natin. Isa din ito sa nakakapagpakinis sa ating mga balat kapag po tayo nag-exercise dahil syempre yung pawis po na nilalabas po ng ating katawan, yung mga toxin po na ating mga nakakain na nasa loob po ng katawan ay nakakapagpaganda po ito sa kutis ng ating balat. Lalo na nga po sa ating po mga kinakain ngayon, kaya kinakailangan po talaga mag-ehersisyo po araw-araw. At pagkatapos nga po ng ating pag-exercise, ito na nga po si Inday, pumunta nga po ng palengke. Hindi ko na nga po na-vlog yung pagpunta ko po ng palengke, hindi ko na po na-videohan. Tayo po ay magluluto ng, ayan, buttered shrimp po ang lulutuin po natin. Nilagyan ko na nga po yan ng bawang, sibuyas na ginayat-gayat po ng maliliit. Ayan, sinasangkutsa ko na nga po ang aking mga pampalasa para po dun sa aking gagawing buttered shrimp nga po. So, eto na nga po ang inyong Inday. Pasensya na nga po kung medyo maingay po ang ating pag-voice over dahil ang aming pong bahay nga po talaga ay nasa gilid nga lang po ng kalsada. Ayan na nga po at inilagay ko na nga po ang aming hipon. Konting hipon lang naman po ang aking binili dyan. Sabi ko nga ay matikman ko lang po kung paano po ang lasa ng pagluluto ng ganyan. O, diba? O, ayan, hinalo-halo nga lang po ni Inday yan. Hindi ko na nga po pala i-voice over po lahat ang aking pagluluto ng hipon. Kung mapapansin niyo po ay lagi po ako nagluluto ng hipon. Alam niyo po, ang pagluluto po ng hipon ay alisin lang po natin ang nasa likod po ng hipon na meron po siyang kulay itim, alisin lang po natin iyon. Pwede rin po natin tanggalin yung ulo ng hipon. Kung hindi po kumakain ng mga bata, pwede po nating alisin. At ayan na nga po, nilagyan ko nga po pala yan ng Sprite.
Pasensya na po, ang ingay po talaga. Ayan, nilagyan ko nga po pala ng Sprite yan. Yan po kasi ang sabi ni Yorme sa akin, lagyan ko daw po ng Sprite. Bukod po dun sa butter na binili po namin, ay nilagyan ko din po iyan ng Sprite.
May paminta, may laurel, may Sprite. Ayan, ilagay ko na po yan dyan. Ilagay na po natin. Ayan. Yan, kasi nilagyan ko po yan ng Sprite. Kaya ayan. So, halo-haloin lang po natin. Luto na po yan. Ayan. Nilagyan ko po siya ng pamintang buo para lang po may anghang, may ganun yung amoy ba, may aroma siyang ganun. Ganun, kasarap. Ayan. Ayan, yan na po yung aking tanghalian. Kain po tayo, mga mare. Maraming maraming salamat po, Lord, sa biyaya.
At ayan na nga po, luto na po ang ating hipon. Kain na po tayo, mga mare. Maraming maraming salamat po, Lord, sa biyaya at hindi niyo po kami pinababayaan at lagi po kami nakakakain ng tatlong beses po isang araw. Sana wag niyo po kami pababayaan at lagi niyo po gagabayan ang lahat po ng nananalangin. Amen. Fast forward nga po tayo. Ito nga po at pagkagaling ko po sa palengke, pagdating ko nga po sa bahay, ay ito nga po ang aking mga tiyahin. Kapatid po yung parehas ng tatay ko. Yan nga po yung kuya ko. Ito pong dalawa ang sa side po ng tatay ko. Yan, mga byuda na po parehas yung dalawang yan. Kaya ito nga po at ayan, dito nga po sila pumunta sa bahay, nagkukwentuhan, nagtatawanan. Alam nyo po, ang nakakatuwa po talaga dito sa dalawang magkapatid na to na kahit po mahirap ang buhay sa pamilya o kahit ano man po ang pinagdadaanan, ay talagang masaya po ang kanilang bonding. Nakikita nyo naman po sa itsura ng aking mga tiyahin ay talaga namang tuwang-tuwa kumakain. Ayan nga po yung isa ay kumakain po ng mais. Itong tiyahin ko hindi po kumain dahil tapos na daw po siya kumain. Kaya ayan, tawa po siya ng tawa. Tinatanong ko nga po kasi may kapatid po sila sa Samar. Sabi ko kung ano pong sasabihin nila. Ay puro nga po tawanan ng tawanan. Talagang signature na po talaga sa ating mga Pilipino yan na kahit ano po, gaano po kahirap, kahit po mahirap ang buhay, ay talagang hindi po mawawala ang kwentuhan at tawanan kapag po ay nagkakausap-usap at nagkikita-kita. Ay medyo nasa Samar nga po yung kuya ko. Kaya pagdating po ay talaga na-miss po <laughs> nila siguro ang kanilang bonding na nagkukwentuhan. Ayan nga po, todo paliwanag po si Tia Juanita kay Tia Clemencia. Kaya ito naman si Tia, ay sige lang ang kain ni Tia. Ayan, tinatanong ko nga siya kung ano yung kinakain niya at kung saan siya galing at ano niya. Sabi nga niya, ang kanyang kinakain ay mais. O, ayan. O, wala pa nga pong tsinelas ang aking tiya. Ayan. Galing nga daw po siya sa bundok, yung aking tiyahin.
Ayan, ay mabuti nga po't napasyal po dito sa akin itong dalawa. Kaya nakatutuwa po talaga ako kapag pinapasyalan ako nitong dalawang ito kasi naalala ko po ang tatay ko sa kanila dahil kamukhang kamukha po sila ng tatay ko. Ayan po yung tiyahin ko, medyo wala na po siyang pandinig at medyo may pagkabingi na po ang aking tiyahin. Kaya ayan, kwentuhan na lang. Tuwang-tuwa po talaga at ako po talaga lubos na natutuwa na nakita ko po sila at pumunta po sila dito sa bahay. Ayan. Ay talagang iniisip po nila kung paano daw po sila makakabakasyon ng Samar at kung paano po ang kanilang gagawin. Dahil syempre, hindi naman po madali ang pumunta po ng Samar. Dahil syempre, sa pamasahe nga po, eh medyo mahal-mahal nga po ang pamasahe ng pag-uwi po sa probinsya po namin. Kaya dinadaan na nga lang po sa kwentuhan ang kanilang pag-uwi ng Samar dahil syempre meron pa po silang kapatid doon na si Nay Maming. Kaya sabi nila, kumusta daw po Nay Maming, hindi daw po sila makauwi dahil wala nga po silang pamasahe. Ayan, nakita nyo na nga po dahil itong si Tia ay naiwan ng kanyang payong, pinahanap pa sa kuya ko. Ayun naman po pala ang kanyang payong ay nasa loob na po pala ng gate po namin. Ito talaga si Tia. Talaga ito naman kapatid ko, ito do hanap ng payong niya. Ayun pala ay nandito na po sa loob ng gate namin at iniwan niya lang po. Ay gusto niya lang po talagang pahanap sa kuya ko. Maraming maraming salamat po, Lord.